Ang kwento ni Propeta Ibrahim, Abraham, sa panahon ni Haring Namrud, Nimrod, ay isa sa mga pinakakilalang kwento sa Islam na nagpapakita ng katatagan ng pananampalataya at pagtanggi sa idolatriya. Heto ang buod ng kwento ayon sa mga salaysay sa Quran at Hadith. Si Ibrahim at ang panahon ng Haring Namrud. 1. Ang panahon ng Shirk, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sa panahon ni Ibrahim, laganap ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Si Haring Namrud, isang makapangyarihang hari, ay nagsasabing siya ang Diyos ng mga tao. Maraming tao ang sumasamba sa mga inukit na estatwa at sa araw, buwan at mga bituin. So, pagkabata ni Ibrahim, bata pa lang si Ibrahim ay nagtataka na siya kung bakit sinasamba ng mga tao ang mga rebulto na hindi naman nakapagsasalita o nakakatulong. Siya'y namuhay sa isang pamilya ng mga idol worshippers. Pati, ang kanyang ama ay gumagawa ng mga rebulto. 3. Pagtanggi ni Ibrahim sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Isang araw, sinira ni Ibrahim ang mga rebulto sa templo maliban sa pinakamalaki at nilagay ang maso sa kamay nito. Nang tanungin siya ng mga tao, sinabi niyang tanungin nila ang malaking estatwa kung sino ang gumawa noon. Alam ng mga tao na hindi makapagsalita ang estatwa, kaya napahiya sila. Ngunit imbis na maniwala kay Ibrahim, nagalit sila. 4. Ang paghaharap kay Haring Namrud. Tinawag siya ni Haring Namrud at tinanong kung sino ang kanyang Diyos. Sinabi ni Ibrahim na ang Diyos ay siya na nagbibigay ng buhay at kamatayan. Sinagot ni Namrud na kaya rin niyang buhayin at patayin dahil pinapalaya niya ang isang tao at pinapatay ang isa. Sumagot si Ibrahim, "Ang Diyos ko ay ang nagpapasikat ng araw sa silangan. Subukang gawin mong sumikat ito sa kanluran." Hindi nakasagot si Namrud. 5. Pagtapon kay Ibrahim sa apoy. Dahil sa kanyang paninindigan, ipinag-utos ni Namrud na sunugin si Ibrahim sa isang malaking apoy. Ngunit ayon sa Quran, inutusan ni Allah ang apoy. "O apoy, maging malamig ka at ligtas para kay Ibrahim." Surah Al-Anbiya 9. At si Ibrahim ay lumabas mula sa apoy na walang galos, isang malinaw na tanda ng kapangyarihan ng Allah. 6. Pagkalat ng mensahe ni Ibrahim. Matapos ang insidenteng iyon, nagpatuloy si Ibrahim sa pagpapalaganap ng monoteismo, pananampalataya sa iisang Diyos. Naging ama siya ng maraming propeta, kasama sina Ismail, Ismael at Ishaq, Isaac. Kung nagustuhan mo ang kwento, paki-comment lang po ang Mashallah. At follow me para sa part 2. Ay share muna rin para makita din ng iba. Salamat sa panonood.
Yes.
Hello to my guys.
<laughs>